Hey, what's up? Good morning, guys. Eh, ano, isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat dyan. Panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo dyan. O, diba? For today's video, guys, nandito kami ni Biboy sa Bukana, sa tabi ng dagat. Baka may tamban dito. Hi ka muna, boy. Hello, good morning. Diba? Tingnan natin kung may huli sila, guys. Ayan, guys, meron mga tamban, guys, pero hindi masyadong marami. Hindi tulad ng dati na marami talaga. Yan, dun sa kabila, guys. Oh. Tamban. Doon sa kabila parang mas marami ata doon. Oh. Yan, oh. Meron pa hindi dumating, guys, marami pa sila. Ayan, ito, puno to mamaya dito. Yun, nandun na pala yung kaibigan namin, guys. Okay. Ayan, guys, nandito na yung kaibigan namin, guys. Dumating na pala sila, guys. Shout out kay Lord Lord, guys. <clears throat> Ano? Shout out sa mga gwapo, guys. Hello. <laughs> Hi po dia. Oh, di ba? Nandito na sila, guys. Si Jan Jan, shout out kay Jan Jan at kay Ludlud. Ay, nagtungtong da kay mahulog ka. Oh, di ba? Tingnan natin, guys, kung may huli sila, guys. Ayan, guys, may mga nagsidatingan na yung iba, guys. Ayan na sila. At saka dito, kasimula lang nila. Oh. Ayan yung mga tamban, guys. Tamban to lahat yung huli nila, guys. Konti lang ata laman. Pero maya-maya nito marami yan dyan sa ilalim. Sabi nung may-ari, tatlong foam daw. Oh. Ganyan lang, guys. Tawag dito sa amin, yab-yab. Ay, mga tamban sa ilalim.
Artista naman duha dyan. Oh. Ay guys, oh, yung mga huli na nandyan sa ilalim. Kaya nilagyan nila ng net yan sa ilalim. Ulo naman. Oh, nandyan yung mga huli nila. Oh. Nandyan sa net lahat. Oh, di ba? Ayan, oh, marami na dun, oh. Meron pa doon sa harap, guys. Oh. Meron pa doon. Doon, marami yan doon, oh. Magkabilaan yan, magkabilaan. Lahat, tamban lahat yan, guys. Gawing sardinas. Oh, di ba? Ayan, oh, medyo marami-rami na yung huli nila. Oh. Andun si tatay, oh, mamingwit yan, guys. Yan, mamingwit yan. Mangingi yan ng pangparapain dyan. Okay guys, update ko lang kayo mamaya guys kung marami pa silang huli. Nandiyan pa yan sila, mahaba pa yan. Ayan guys, medyo marami-rami na yung isda guys. Ayan, oh. Tamban yan, tamban. Pambansang isda dito sa amin. Doon sa kabila guys, marami na sila guys. Oh. Oh, di ba? Ayan guys, oh, ang dami ng huli nila guys. Oh. Halos lahat ng mata ng lambat nila, mayroong laman. <clears throat> Ano yan guys, sardinas size yan. Diba? Ang dami. Hanggang doon yan guys. Tingnan niya paghila guys, dami yan. Oh. Nako, grabe, tamban guys. Dami. Parang Christmas tree yung lambat nila guys. Sobrang dami.
Anong kinain mo, boys? Ayan yung bata, guys, oh. Marami na siya nakuha, guys, oh. Puno na yung balde niya, malapit na mapuno. Ano lang yan sa kanya, paglalabas sa kanila na. Medyo marami-rami na yung huli nila, guys. Sa lalim. Ayan, marami na, guys. O, diba? Puno na yun sa bata, guys, oh. Tapos ibenta din niya yan. Ayan po. Oh, di ba?
Kay ito na kay ito, kay. Lima. Pumili ka sa kabalyo, kay minudo ko. Sige.
Daming tao, guys. <clears throat> Yung aso, <clears throat> shout out. Ayan, guys, hindi pa tapos, guys. Dami, oh, dumadami sa kanila, oh. Ayan, guys, medyo dumadami na sa kanila, oh. Nandyan pala sa lalim, oh, marami. Oh, tingnan niyo, guys. Oh, dami, oh. Parang Christmas tree, oh. Kaya kay init kaayo. Ay, parang Christmas tree, guys.
Last na, guys. Ayan, guys, tapos na, guys. Ayan, ayan, oh. Ayan yung huli nila lahat, oh. May nag-aabang ng bibili, guys. Ayan na.
Ah, butang ko na ako.
Ayan na yung kuha nila, guys, oh. Ilagay na yan sa foam.
Kalahati lang.
Tapos ilagay yan dyan, guys, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Dami. Ito yung mga nakuha sa mga bata, guys, binibenta lagi. Ayan. Binibenta na yan. Yung mga nahuli nila sa labas. Oh, di ba? Ayan. Tapos na lahat, guys. Wala na, oh. Wala na rin darating. Okay, guys, pauwi na kami ni Biboy, guys. Ayan, oh. Ito na yung isda namin, guys, oh. Oh, di ba? Binigyan na kami ng isda. Thank you, guys. Bye bye, guys. Uwi na kami.